For today's video, halip po kayo, samahan ninyo akong mag-impake at mag-ayos ng aking gamit pabalik ng abroad. Actually, tinatamad talaga akong gumalaw at mag-impake ng aking dadalhin na gamit. At pakiramdam ko na gusto ko ng umurong. Kahit ilang beses na akong nagbabakasyon dito sa Pilipinas, hindi ko alam kung bakit hindi ako nasasanay.
Huwag ninyong
Isipin na maganda ang naka-abroad. Hindi madali ang bumalik ulit sa abroad dahil wala kang choice kundi magtiis para sa pamilya. Para sa akin, hindi talaga healthy ang pag-abroad.
Ayan, halos ayos na yung ating bagahe. Baka magdadalawang ano ako, isang aking luggage at nagano na lang ako ng isang kahon. <laughs> Pero nakakapagod mag-ayos ha. Ay naku, hindi ko alam kung papaano ko ipagkakasya itong aking mga gamit. <laughs> Ayan. Parang lumalabis na tayo sa kilo. Nako, paano na ito? Ayan, halos naayos ko na yung aking bagahe. Medyo may binawasan lang tayong gamit dahil sumobra sa ating kilo. <laughs> Bali, isang bag na hand carry, isang company baggage, tsaka isang box.
30 kg company baggage plus 7 kg hand carry ang allowed sa eroplano na dadalhin mo. Kapag ito ay lumampas, $10 na ang charges per kilo. Di ba ang mahal?
Ayan. Ayan, tinetape na ni Benjo Balls. <laughs> Ready na itong ating dadalhin, guys. At tayo ay magre-relax na lang. Mga ilang oras na lang ang natitira.